I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga sumuporta ang mga Babli sa ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay talagang hindi na nga nagpaawat dahil ito nga ang ating Donny ngayon ay nasa S M City Bacolod naman para nga sa kanyang advocacy sa G G The Movie. At kung saan ito nga ang ating Donny ay napapost na nga sa kanyang social media account. Dahil alam naman natin kagabi ay talagang dinumog nga ito ang ating Donny sa S M City Cebu. At ganoon nga rin dito sa Bacolod na talaga namang pinag-uusapan na. At ayon nga dito, puno talaga every mall show of Donny ever since he began doing it. Goes to show that he has C Vs, rap, and fans support him. Factor din that his mall shows are all free, even his campus advocacy tour. Dahil ito nga ang ating Donny ay dumating na nga sa Bacolod kasama ang Team G G. Kaya naman talagang umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Dahil grabe nga talaga ito ang ating Donny, kilig malala nga talaga ang maraming bablis, lalong-lalo na sa mga ngiti nito na talaga namang nakakalaglag ng puso. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.